Good morning mga kabukid! Ala eh, kain ho tayo ngayon. Nagluto ho tayo ng pinaksiw na isda na talapia, mga kabukid. Yan po, tsaka po nagpunta ho tayo ngayon sa bayan, ang aking misis, at bumili na naman ng seaweeds. Paborito ho natin ere eh. Ito ho. Sarap po ng paksiw eh. Pag kinain niyo ho ito'y mapapagana talaga kayo sa pagkain eh, kasi napakasarap ng paksiw mga kabukid. Ayan ho. At may talbos na kamuting pinirito pa. Siya, mapapagana na rin tayo sa pagkain mga kabukid. Talaga naman oo, sarap oh. Ang sarap kumain ng ganari mga kabukid sa probinsya. Malamig na ang simoy ng hangin. Medyo hindi naman umainit ang panahon ngayon, makulimlim. Kaya ho, may panghimagas pa tayo na ano, na papaya mga kabukid. Dito sa amin eh, hindi nawawalan ng papaya eh. Lagi ho may hinog ang ating papayang itinanim. Every week ho eh, napapalakas ang ating mga bunga ng papaya. Ang dami. Kaya hindi tayo nawawalan ng hapagkainan sa ating lamesa ng papaya. Aking misis oh. <laughs> Sarap din niyang kumain eh. Oh. Itong mga pagkain na rin, talagang simot ito. Pag na rin ang ating ulam. Napakasarap kumain lalo na kasabay mo ang iyong misis. Mapapalakas talaga ang kain mo. Ayan oh. Kain lang ang kain. Simot ng ating pagkain oh. Hmm.
Hindi pa nga ako nabawasan ng mga ulam eh, basta ang kanin. Pasarap ng kain eh, miski sabaw lang ng pinaksiw eh. Gaganahan ka talaga mga kabukid. Kaya naman po, follow, like and share po ang ating video mga kabukid. At maraming maraming pong salamat sa inyong pagsusubaybay parate at pag-view sa aking mga video. Maraming salamat po mga kabukid.